Uy! Uy! Up! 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 Ayun po! Muntik na bro!
La!
Ingat bro.
Ano yun? La!
Kamera makinig dyan, dyan.
La!
Dyan banda. Patay ah.
Yan bro. La! Biglang natamaan.
Muntik na ko tumaan daga dyan.
Mangkiting bro. Ha? Ano bro?
Yung kanina ba?
Ewan ko bro, parang parang merong umatake sa likuran ko. Ano, gumalaw nga yung ano eh. Yung muntik pang mabagsakan ng kawayan.
Dito, dito yung ano, yung punong bamboo.
Kawayan ba?
Goodness, maraming bubuyog.
Ganito yung, bro, gaga, ganito yung gagawin natin.
Ha?
Hindi tayo masyado maingay.
Maingay.
Mag, ano tayo, magmasyod tayo sa paligid.
Kasi,
Baka nagtatago ba? Kasi parang sa tingin ko, malakas yung kapangyarihan nila. Yeah.
naramdaman ko nga eh. Hindi, ang problema, hindi natin basta-basta makita.
Oh, kaya nga. Bro, Pimon, maingat ka, Pimon, ha?
Bro, mag, ano, alerto tayo ha.
Oo, oo.
Siguro ano walang, hindi tayo masyadong maingay.
Oh.
Sige, ang tanong ngayon, saan tayo dadaan dito ngayon?
Nasaan na? Sige. Dito tayo. Dito tayo. Ito, Pimon.
Hmm.
Kumain bawat gilid ha. Hindi, hindi bali, hindi bali nakaabot na sa loob ng makita yung malaking puno.
Anong, anong puno yun bro?
Baliti yun.
Ha?
Baliti.
Ito ba ito?
Ay, hindi yan.
Hindi yun, hindi yan baliti.
Hindi, malaki yun, bro. Parang, palas, parang palasyo talaga, bro.
Ay, parang, ah, hindi yan.
Palasyo, bro. Malaking puno ng baliti.
Saan kaya banda yan dito?
Kaya nga, uh, hindi, hindi ko kabisado itong, itong lugar na ito kasi hindi ito yung dinadaanan ko.
Yun, yun yung kawayan kanina bro.
Wala.
Muntik na bumagsak sa atin bro.
Baka nandyan, bro.
Biglang hinablot nung, nung lalaki parang nakaitim dyan. Hindi lang na, na ano sa camera ba, masyadong mabilis yung pangyayari.
Hindi, hindi lang natin nakita.
Ayan oh. Eh, alert dapat, alert tayo talaga.
Uy, ito.
May aso.
La, may aso bro.
Meron kayang bahay dito sa malapit?
Siguro, murag wala. Mayroon bang bahay dito bro? Mangkiting? Oo, wala. Hmm, guys, walang bahay.
Kaya kaya
Ha? Kaya ba yan?
kaya kayo.
Dito tayo dadaan?
Ha?
Ano sa tingin mo? Nandito kaya yung yung malaking puno na yun?
Parang ito yung katarang dito ya.
Hmm?
Ang bata mo rin.
Dito ha?
Mm-mm.
Uy!
La, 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 la.
Uy! Uy! Ayos ka lang bro! Ayos ka lang. Ha? Ayos ka lang. Saan yun?
Saan yan? Biglang nawala bro. Saan yan bro?
Ano yun?
Nawala, nawala bro.
Ano yun, Mang Kiting?
Hindi ko nakita.
Ha?
Lah, yun. Lah. Saan yun?
Nandyan, nandyan.
Dito ko yung nakita oh. Pero sa ngayon, hindi na nawala.
Uy! Ano ba na? Natamaan ka? Wala.
Wala. Nakaatras gani ko bro.
Bro, baba tayo bro, baba tayo bro.
Nakaatras ko bro, nakaatras ko ba?
Baba tayo bro. Parang andito bro, tumalon bro dito bro. Parang tumalon dito.
Nandyan?
Parang dito to nakatalon ka ganina.
Nandyan ba?
Saan ka?
Uy.
Ano yan bro?
Dito yung tumalon bro. Hmm. Hindi ka nag-boot bro. No?
Ano bro, na, ano lang ako, na, napasama kasi ako ngayon. Wala sana akong plano sana ngayon, pero hindi ko kasi pwede kayong pabayaan din, kaya sama na lang ako.
Kaya nga bro.
Guys.
Lemon. Huwag, huwag magkumpante ah.
Na ito yung ano.
Sa ano, sa likuran din.
Oo, oo. Oo.
Na, ah, lapit na ako mabiglaan yun sa ano, yung pana mga guys.
Hanap natin. Hanap natin yung lalaki na biglang ewan, hindi pa namin ma-explain kung ano ano
Lapit ako na natamaan.
Hindi namin siya basta-basta pera.
Lapit ako matamaan.
Pero sobrang bilis ng tao niya.
Tig kamay.
Kaya,
Ano yan bro?
talaga. Malalaman natin.
Ano yan bro?
Parang may alimatok sa paa ko bro.
Ano siya,
Parang
Kaya papunta itong daan na to na sa tingin.
ano, hindi ko ko alam. Pero bakit dito? Kasi tayo na ang kakado. Ang taong nag-ano sa atin, may pensyon, pero parang siya po yung parang siya napatay. Buti hindi tayo natamaan ng pana.
Akala ko matamaan na si Pilimon kanina.
may, may bro, okay na ganun ko bro.
Buti naka, naka, nakailag ka?
Oo.
Nailagan mo?
Na pag ganun ko, nakikita ko yung pag ano niya.
Okay.
Oh, biglang nandun sa harap ko, bigla siyang ano, lumitaw. Gulong ako agad. Si Pilimon yung iniisip ko, biglang nakailag.
Parang parang maraming ano, yung bala siya sa yung pana niya.
Marami siyang dala.
Parang marami, bigla yung ano, biglang ano yung pana niya, mayroon na pong ano bala.
Uy. Baka nagtatago lang ba?
Biglang lumitaw dyan. Likuran. Safety dyan, wala dyan.
Wala.
Kung ano ano.
Ginamitan ko yung kapangyarihan bro, parang hindi matalab.
Sa tingin mo, may kapangyarihan din yan?
Ay, parang may kapangyarihan, biglang nawala bro.
Kasi naramdaman ko talaga siya na nandun sa paligid.
Kapag ganyan bro, may may kapangyarihan yan, malakas ang kapangyarihan yan. Limon, likuran.
Ano bro? Oo. Di kayo, safety na kayo yung ano.
So, subaybayan po namin itong daan mga kadon. Hindi po namin alam kung ano po yung uh, mangyari po sa amin dito. Sana po iligtas po kami. Walang mapahamak sa amin dito ng tatlo. Ano yung sa Limon? At uh,
Ayun guys.
sana po
Ah, sana maliligtas kami dito iyon sa ano pagpunta namin, no.
tulungan po kami ng Panginoon.
Kaya mayroon kaming nakikita yung ano, yung nakaitim na tao. Ah, ta ah, yung tinatawag nila. Hindi namin alam kasi mayroong dinalang pa pana.
Ingat bro ha. Ingat. Ingat.
Ingat kayo ha.
Paiba na yung naramdaman ko dito sa paligid, bro.
Ingat. May iba na bro.
Ba Ay! Ah! Ah! Ingat bro, ingat!
Ha?
Di ba yun yung mga ngaso bro? Di ba yun yung mga ngaso? Pilimon, ayos ka lang.
Okay ra. Nakadapa ako dito, bro. Dito pala siya nakaano, bro.
Uy, ano ba yun? Bro,
Ang lakas.
La.
di ba yun yung mga ngaso bro?
Dito pala siya nakaano, nakaupo.
Bakit talaga yung hunting?
Bro, nagsisinungaling siya bro.
Nagsisinungaling talaga bro.
Hindi, baboy ramo yung hinahunting niya.
La.
Bakit, bakit biglang tayong inatake? Kung, kung, kung baboy ramo yung pakay niya.
Siguro. Hindi siguro yung bro.
No?
Yung ano, yung sinasabi niya nga baboy ramo yung hinahanap. Hindi, bro.
Nakabahan ako sa'yo, Pilimon.
Ha?
Kabahan ako.
Akala ko na, akala ko natamaan ako Pilimon.
Nakapunta ako dyan, oh.
Buti na lang, ma, buti na lang mabilis ako lumapit.
Puti may bigla ko dito lang sa lapitan ko.
Dito pala, oh, nagtatago siya, oh.
Dito lang sa lapit natin.
Ayan, oh.
Hindi na to, <laughs> hindi natin nakikita ganina. Grabe, parang parang may agimat, bro.
Grabe. Parang nga, parang, parang
Parang may agimat.
Ingat.
Ben, ano, yung na an, ganyan ganina wala.
nagtatagulilong siya. Hmm.
Bakit <laughs> pag
Biglang lumitaw.
biglang lumitaw siya ba?
Nagulat ako ba? Sobrang gulat talaga.
Tanong nito ngayon,
Nasaan na?
bro, ako nang mauna.
Grabe. Ha?
Ah, pahiram nga ng itak mo. Saan yung itak mo?
Ito, ito.
Hindi.
Mag-ingat ka.
Okay.
Hindi ako nang mauna dito. Delikado pala tong taong to.
Grabe. Grabe guys. Grabe. Sobrang.
Ingat ka ha, basta baka bigla na namang lumabas.
Oo. Grabe.
Bro, hawak nga ako saglit bro. Nalubat yung flashlight ko bro.
Ano yun, bro?
Yung ano, nagano po siya sa ano ba, ba ano, flashlight. Bigla lang ng ano, ng loko. Nagulat. Bro, Pilimon, yan lang mo yun sa likuran.
Sige, sige. Ako lang ba na to? Grabe guys. Diyan nakaupo.
Ito na, nakakapagpalit na tayo ng baterya. Patuloy tayo bro.
Bro,
Sige, mauna kayo. Dito ko sa likuran.
parang dito dumaan bro.
Parang dito yun bro.
Ano? Yung, tingnan mo yung, pakiramdaman mo yung kapangyarihan kung saan.
Parang dito talaga bro. Nararamdaman ko siya dito bro.
Ito na. Bro, ingat bro. Limon, sa likuran, Limon ah.
Oo.
Mataas siya. Para magkakama na.
Biglang nawala.
Dito ha. Tayo magkumpiyansa dito. Baka na, nakapag-iwahaan tayo na magiging barbecue tayo.
Hoy! Hoy!
Lala!
Bro! Hoy!
Ingat bro!
Hoy!
Saan yun?
Bro, bro!
Ha? Saan?
Wala bro!
Ha?
Dito yun. Dito yun. Tingnan dyan bro. Tingnan niyo bro. Limon, dyan sa likuran, Limon.
Oo.
Dyan sa likuran. Bro, dito.
Ingat, hindi na na, alerto ha.
Oo.
Doon sa unan bro. Doon sa unan. Tingnan mo. Delikado to. Antay bro ha. Ano tayo? Limon.
Mm.
Dito ka. Limon.
Oh.
Diyan. Diyan ka, diyan.
Sige, sige, sige.
Antay ah.
Sige.
Alerto, alerto. Alerto.
Tingin-tingin lang ako dito. Paligid guys. Kasi yung ano.
Limon.
Oh.
Dito ha.
Sige.
Ingat ha.
Oh.
Tingnan mo no.
Dito ko bro. Diyan ka bro ha.
Sige, sige. Protektahan natin yung isa't isa.
Limon.
Bantayan natin yung isa't isa.
Doon ka, Limon.
Sige, sige. Dito ako sa ano.
Ayun guys. Dito pa lang. Hindi yung baboy ramo yung hinahunting niya. Siguro may alam siya na pumunta. Pumunta kami dito.
Uy! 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 Ah! Ah! Ah!
Bro, muntik na kita bro.
Yun.
La!
Hanapin mo, bro.
Ano yun? La!
Ay, ba? Saan banda yung kamera, Mang Kiting?
Diyan, diyan.
La!
Diyan banda. Patay ah.
Yun oh. La! Biglang natama.
Muntik na ko tamaan banda dyan.
Ang kiting bro.
Bigla na lang laho. Bantay, baka nagtugulinong. Baka naging invisible.
La!
Ano ko lang?
Sige, sige!
Sa saging tumama yung pana, bro. Ito.
Grabe!
Ano?
Kaslir bro. Kaslir kayo siya mutira bro.
Muntik si Mang Kiting.
Bantay ah.
Bro, ito yung itak mo, bro.
Ano bro? Bi, bi, bi.
Yeah, ito.
Ingat ah, ingat.
Ito yung gagamitin ko sa kanya.
Dito ako, dito ako.
Yo, mag-ingat ka dyan.
Ito yung banda. Saksakan. Ito bro, bro. Itong itong pana na yung gagamitin ko sa kanya.
Ayun guys. Bigla na yung ano.
Uy! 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 Saan? Saan ang sinasabi mo, bro? Wala. Wala.
Ah! Ah! Bro! Bro! Nandri bro!
Bilis! Oh! Oh! Oh!
La!
Biglang naglaw na naman, bro. Limon!
Ingat lang, Limon.
Bigla akong...
Ayos ka lang dyan.
Oo, oh, okay ra, okay ra.
Kamay. Ang bilis.
Grabe. Bilis tumakbo.
Bro, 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 bro. Atras muna tayo. Ano tayo, delikado to.
Sige, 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 sige.
Ang bilis niya.
Kahit mag-isa lang bro.
Pag-usapan natin to.
Sige.
Dapat lang ito mabuti bro.
Tulungin natin to.